So, <clears throat> problema talaga ngayong tag-araw yung tubig. Yung balon namin na kinukuha ng tubig, dati nakakuha kami ng dalawa hanggang tatlong drum. Yung tatlong drum na yan nakakuha namin, halos kasyaran, kasyan dito sa aming tatlo ring bahay. Pero ngayon, sa sobrang init, halos isang drum na lang yung uh, nakukuha namin. Kaya nagkakaubusan ng tubig. Kaya gumawa ako ng paraan para magkasya-kasya yung tubig na malinis namin, na pwede nyo rin kuan, pwede nyo rin gagawin kung sakaling may ganito kayong ginawang motor, kaso hindi talaga kasi yung tubig. Kuan lang yan, zero point five horsepower lang yan, maliit lang yan, pero ang lakas niyan. Yung balon namin, kinukuha namin ng tubig na yan, yan, eh doon pa, banda roon. Medyo malayo siya, mga uh, eighty meters. So puntahan natin yan. Ipapakita ko sa inyo para kahit paano uh, may makuhaan tayong tubig na pwede panghugas, pangdilig, okay, panligo, panghugas sa plato. Yan. Para yung malinis na tubig sa balon, yun lang talaga yung gagamitin natin pang luto tsaka pang inom. Dito rin kasi kami umiinom nito sa balon nito. Noon-noon pa to. Ako, apo, apo na ako sa tuhod. Panahon pa to ng mga lolo ko. Pero dito sila kumukuha ng malinis na tubig na inumin. Kung makikita nyo, walang bahay rito. Noon-noon pa wala ng bahay ito. Kaya malinis talaga yung uh, balon na kinukuha namin ng tubig. So ayan. Okay yan siya.
So bali itong dalawang bulb, itong bulb na to, ito yung gumagana ngayon. Galing to dito sa, ayun yung balon namin. Yan yung tangke ng balon. Yan, yung kinukuhaan namin yan, tatlong drum na malaki. Yung blue na drum na malalaki yun. Tatlo. Pero ngayon, isa na lang halos yung laman niya. Kaya gumawa ako ng solusyon. So ito. So yan yung bulb niya. Tapos itong bulb, ito yung tubig na galing sa sapa. Ito yung gagamitin natin pang dilig o panghugas o kung ano pang pwede rito. So ito pang inom lang talaga at saka pang luto. So pag binuksan natin to, yan, i-off natin to ngayon. Yan, off natin yan. So ang gumagana ngayon, ito na. Yung galing na sa sapa. Pwede na natin yan panghugas. So dito na tayo. Doon yun ang galing, oh. Yun. So ito na tayo. So ayan. Ito yung tubig niya, which is galing na to sa sapa. So ikukunik natin siya. So ayan, konektado na. Konektado na siya, ayan. So tingnan natin, mahaba rin to. So ito yung ginagamit ko pag nagdadilig ako ng mga halaman. Mga haba nito, mga eighty meters din. Magmula doon sa dinugtungan natin kanina. So ito, haba nito. So lahat pwede ito. Panghugas ng sakyan, na panghugas. Minsan pinanghugas namin ng plato kung walang wala na talaga yung tubig, yung kuan, yung balon, pandilig. So ito sa sobrang init, ito yung ginagamit po para madiligan yung mga tanim ko. Nagtatanim kasi ako ng saging ngayon, lakatan. So ang haba. So ito na siya yung dulo. Yan. Ito na siya. So ayan. Sa sobrang layo, medyo malayo na kasi. Halos kuha na, mga two hundred meters na magmula dun sa sapa hanggang dito sa dulo. Tapos dun dumaan dun sa bomba na yun doon, ah, sa motor natin.
So ayan, gandang solusyon. Yung sapa kasi marami pang laman, tubig. So pakita ko sa inyo mamaya. Iwan natin na muna yan. Okay, balik tayo dito sa balon. So sa inyo pwede nyong gawin yan, mga ganitong klaseng idea, mga tips. So ito na tayo. Ayan yung bulb. Yan. Ayun yung balon natin. Punta tayo dun sa sapa. Kung saan dito doon tayo kumukuha ng tubig na pang hugas. Lahat pwede hugas nito. So ito yung tubo natin, oh. Yan. Yan siya. Gumapang punta roon. O, ayan siya, ayan. O, yung tubo natin. May bay dyan. So ito na yung sapa. Pero doon tayo ko sa dulo. Punta tayo dito sa dulo. Yan siya, yan. So ayan yung tubo natin, oh. So ito. Ito na yung tubo natin. So ayan, ito yung sapa. Yan. So malinis naman siya. Yan. Tsaka malalim. So ito yung tubo natin, yan. Tapos nilagyan ko yan ng screen dito sa ilalim. Dito. So yan, ayan siya. Yung dulo ng tubo natin. May screen siya. So yan. Dami nito. Haba nitong sapa na to hanggang dun. So malinis pa siya kahit grabe na yung tag-araw. Medyo okay pa yung sapa na to. So unlimited. Unlimited yung uh, tubig mo. Kahit buong araw mo paganahin yung motor mo, hindi maubos yung tubig na yan. So yan. May mga ganitong lugar sa inyo, maganda yung gawin nyo ganyan. Madali lang gawin yun. Sundan nyo lang yung ginawa ko na yun. Balik muna tayo doon. So yan, dito na tayo. Doon tayo uli. So ayan. O, gumagana natin yung galing na sapa. Ayan. Dito na galing yan. Hmm. Tapos ito, naka-off natin. In-off natin to, galing to sa balon na malinis yung iniinuman natin. Tsaka uh, kumukuha tayo ng tubig na panluto dito. So sa haba niyan.
Yun pa yung bahay natin, no? Yun, no? Layo. Punta muna tayo dito sa dinidiligan nating saging. Sayang kasi yung tinanim mo pag hindi mo diniligan. Talagang papatayin ng tindi ng init. So, ayan. Yan siya. Okay. Yan. Limited yan. Ikaw lang magsawa nito. Limited water. Ito, saging na lakatan to. Lawa kasi ang lupa eh. Oh. Sayang pag walang tanim. Kaya tinaniman ko ito yung isa.